Ayan guys, yung ating kaserola may tubig na at saka yung mga lamas na sibuyas ug kamatis giuna na natong lunod guys. So mag-aantay lang tayo ng mga 20 minutes bago kumulo yan guys. Balikan nato. So, okay. Guys, after 20 minutes nimbukal na guys. So ato na ning ilunod ang isda guys. So dala ng isda. Ayan na guys. Ato ara guys, nalunod na natong isda guys. So ato na lang siyang pabukalon guys, mga 20 minutes po na nga atong paabot guys, antes mo bukal. Okay, balikan nato na guys. Check guys kung nimbukal na ba. So grabe ng bukala guys. So after 20 minutes guys, sa atong paabot nimbukal na siya. So ato lang yung pabukalon guys para maluto ang isda and then para mawapod ang lansa no. Ang langsa sa isda. Maganda yung lutong-luto talaga ang isda guys. So atong balik ang takob guys. So ayan guys, i-check ulit natin guys. Ayan, nag-fast forward na tayo guys. Ako na nang gitimplahan, gibutangan na akong bitsin og asin and then ako nang gitilawan, lamian ng sabaw, tamis-tamis siya guys kay fresh kayo ang isda guys. Oh. Ayan, ilalagay na natin ang pampaasim guys. Ayan, ang nagpalami sa atong niluto karong adlaw guys sa sinabawang isda. Oh, tinuwang isda sa Bisaya. Oh, di ba nag ano na medyo nagkakulay na ang iyang sabaw guys. So among gitilawan ang sabaw guys, medyo maasim-asim na manamis-namis, lami kayo mamakaingon ko nga tara na mangaon na tan, lami kayo, kaon na. And then ibutang na nato ang green na sili, ang akong paboritong green na sili guys, ang nagpapalami pud sa atong niluto karong adlaw guys sa tinuwang isda. So hayaan na natin kumulong-kumulo yan siya guys para mugawas gid ang kalami sa atong nilutong tinuwang isda guys. Wow, lami kaayo. Ulo, grabe yung bukala oh. Lami gid basta mga fresh ko ang isda, mga fresh nga isda nga atong lituon guys. Lamian ang sabaw, tamis-tamis nga basta lami, basta lami, lami kaayo. Oh, yan guys oh. Wow, mga atong tinuwang isda nga bao guys, nga bao guys, lami kaayo. Yan bukal kayo guys oh. Oh, di ba? Busog na pa tanay, busog-busog na pa tanay, hab-hab na pa tanay guys. Pagkahurot na pa tag usak plato kung kanoon guys. So mao na lang guys, luto na ni siya guys. Ato na siyang pabukalog mga 10 minutes para kung ang mo lutong-lutong ginang isda no. Og di na lang ko mga atong video guys. Thank you for watching guys and see you on my next vlog. Bye bye. God bless us all.